Ayan, idol. Ayan.
Ito yung pinadala ko ng pera sa seven eleven.
Ah, sa seven eleven.
Po.
Dito.
Yung nangingi ako ng bola.
Oh.
Sabi, punta ako dito.
Kaya nga. Sakto. Buti bumalik ka. Anong binibenta mo ngayon?
Buko salad po.
Buko salad.
Opo.
Bakit nagbebenta kang ganito?
Para po may panggastos kami.
Saan?
Sa bahay po, kasi po wala po akong pang-ulam-ulam. Pang sa magulang ko po ito.
Pang-ulam? Sakto eh. Ano kita kay Manager Ian. Nung nakaraan, naghahanap kami ni Manager Ian ng ganyan eh. Lagyan natin ng ano to. Lagyan natin ng sticker tong ano mo. Dorayd.
Pahingi po ako ng sticker.
Ha? Ba't di mo dinalagay dyan sa ano mo, sa buko salad mo?
Yung alam po.
Yung Dorayd na sticker.
Wala po akong Dorayd sticker eh.
Ah, hindi. Lalagyan nga natin. Kukuha tayo. Kukuha tayo. Wait. Oh.
I give it up.
Nalidikit na dito.
Dami.
Dito. Ito. Tsaka doon. Tsaka likod. Punta rin mo sticker yan ha.
Eh, sasabihin ko, ito na lang yung palaging dalhan ng ice candy ko.
Tapos lagyan mo rin yung bag mo. Mm. Bi mo, bili rin sila ng bola. Ng Dorayd. Pagka bumili ng spaghetti. Ay, spaghetti. <laughs> Ice candy.
<laughs>
Ah, dali ako natin yung bola mo. You know, puro, puro. Ay, bakit, bakit tinapa, <laughs> ba't tinapala mo to ice buko mo?
Ito lang yan.
Wag yan! <laughs> Wag mo, lagay mo lang sa kabila. Dito. <laughs> Tinakpan yung ice buko mo. Yan.
Ito na lang sabi.
Dito, dito. Oh, yan, dito na lang. Oh. Diyan na lang. Damihan mo dyan. Oh. O kaya dito sa upuan mo. Yan. Yan. She's sa angas, oh. Di ba? Batang Dorayd na to. Oh.
Sport ko po kasi yung basketball eh.
Ha?
Sport ko yung basketball.
Malakas ka ba mag-basketball?
Sakto lang po.
Dapat sumasama ka sa training namin. Sino idol mo sa basketball?
Stephen Curry po.
Stephen Curry?
Po.
Steph Curry din yung laruan nun, no? Sino pa? Sa barangay nyo, sinong idol mo?
Sa barangay.
Diyan, sa, mahin, sa Minahan.
Wala.
So, you wanna go, <laughs> watch na, watch watch wait. Ah, ito na yung bola mo, oh.
Thank you po.
Sponsor ni Kenneth yan, ah. Manager Kenneth. Assistant Manager Kenneth. Ayan, ah. Si Assistant Manager Kenneth. Siya yun, ah.
Thank you po.
You know. Dayo ka lagi dito, ah. Ano ba yan? Swap ba sa ice buko yan? Ha? Ice swap sa ice buko. You know. Oh, dali. Bigay ka ng player ng ano, mga Pinoy na play, na idol mo. Sino mga idol mo na Pinoy?
Hindi ko po kasi makilala eh.
Sa P B A?
Terence Romeo, kilala mo?
Sa M P B L? Wala ka rin kilala sa M P B L? Si Stephen Curry lang kilala mo?
Tapos, si ano, sino ba yun? James Lebron.
James LeBron? LeBron James? Sa P, sa sa ano, M P B L?
Lebron James. Wala talaga eh.
Bakit?
Hindi ko naaalala eh.
Hindi ka ba nakakanood ng mga laro na doon? Laro doon? Bakit?
Pinapanood ko lang po sa computer kasi at libre lang naman yung oras ko doon. Kasi ako nagbabantay doon eh.
Nasa computer shop.
Opo.
Bakit sa bahay niyo?
Ate ko po yung nando doon.
Hindi ka nanonood ng T V doon sa inyo?
Wala po kaming T V.
Wala kayong T V?
Opo.
Kaya hindi mo kilala, kaya hindi mo alam yung P B A. Si Coach Mavs, kilala mo?
Opo. Hindi po, hindi din po.
Oh, shoutout mo si Coach Mavs. Baka bigyan ka ng T V. Shoutout Coach Mavs, sabihin mo. Para mapanood mo yung mga training niya.
Shout out Coach Mab.
Yung
Saan po ba siya nagtitri- nagtuturo?
sa ano siya nag-share ng mga videos niya sa YouTube, sa Facebook. Doon niya siya.
Ano po pangalan niya sa YouTube?
Coach Mavs, ay Mavs, Mavs Phenomenal.
Mavs Phenomenal.
Hmm. Sino mga kilala mong mga basketball player?
Sila Mike Bo. Unting kilala ko po sa team ni Stephen Curry.
Stephen Curry.
Opo, si Stephen Curry, tapos si Michael Jordan,
Sige nga, pati nga ng basketball moves mo. Pati nga. Sabi mo, favorite mo mag-basketball. Sino turo sa'yo mag-basketball?
si Coach B-Boy. Pero, pero, umalis na po ako dun eh.
Coach B-Boy? Oh, si...
Kasi lumipat, lilipat na po kami sa Balubad. Lilipat na po kami doon.
Anong pangalan mo?
Sa dyan po.
CyJohn. Umali mo, makakuha tayo mag-sponsor sa'yo ng T V, oh.
Ika.
No. Yun, oh. Ayan na, may bola ka ng bago, ah.
Opo.
Sa ngayon, bola mo na mabibigay namin.
Gas.
Hanap tayo ng, hanap tayo ng sponsor mo na magbibigay sa'yo ng T V.
Manager Ian, maraming salamat po sa binigay niyong bola.